Alright, MotoRang here. Today, ito. Ito na yung bago nating pintura ni Riff. So, gumawa ko ng mga, mga ano, paraan para pinturahan siya na maayos. So, in order na makakuha ko yung pinakakulay nito, sa totoo lang, ang hirap hanapin. Ito, light lang pala to. So, dark blue siya, tapos light na matte, na matte clear. So, dito, nakapalang ko yung matte ko. So, bumili ako ng Samurai na, ano, bumili ako ng Samurai na flat clear. Tapos, bumili ako ng Bosny. Bosny na dark blue. So, dito, hindi ko kasi may ano yung pinakulay. Pero, tingnan natin. Ayan. So, yan. Yan yung kulay niya. Dark blue yan. So, nagawa ko ng paraan kahit paano. Ito kasi yung original na paint. So, parang siyang blue. Tapos, ang ginawa ko, dark blue. Tapos, inisprayan ko ng Samurai na, ano, na flat clear. So, hindi ko pa naman, hindi ko naman masabi perfect yung pagkakagawa ko kasi may mga, ayan pa, mga, mga dents yan. May yung tama na lumabas pa rin naman yung tama. Kasi kailangan pa rin talagang tapalan ng mga ano yan. Yung mga putty. Yung mga body filler. Yan, body filler yung kailangan yan. Body filler. Pero ang bala ko dito, since na ito, hindi pa naman na ano na flat clear yan. Ito, re-repairing ko yan. So, ang gagawin ko ay sasalpakan ko ng ano, ng glue. Super glue yan. So, syempre mag-uumbukan yan eh. Tsaka ko ngayon lilihain ng ano, lilihain ko ng ano muna, one twenty. Slight na one twenty. Tapos, magiging one thousand yan. Ayun, ganyan kasi yan. May crack yan talaga. Tingnan mo. Ayan. Kitang-kita nyo yung pinaka ano. Although, ito, okay na to. Kahit hindi ka na masyadong pag-aba, magpagkaabalahan tong ito mismong harapan. Kasi, yun nga, napinturahan ko na yung harapan na yan ng flat clear. Tapos, itong tapalodong ito, nagawa ko na rin ng paraan. Yan. Yan, kaya nagusto ko, nagustuhan ko yung pagkakagawa ko. Although, itong sa salamin, ah, itong sa, ano, sa headlight, may solusyon pa rin ako dyan. Kaso lang, yun nga, matitin-, matindi ang, ano nito, matindi ang tama niyan eh. So, ang gagawin ko, gagamitan ko ng ano, gagamitan ko rin ng super glue yan. Super glue lang, gagawin ko ng super glue kasi yung super glue clear yun eh. So, tatapalan ko siya ng maraming super glue. Pagkatapos kong tapalan ng maraming super glue, tingnan natin kung anong mangyayari. So, Gawin ko muna bago ko lagyan ng super glue yan. Siyempre pakikintabin ko muna yan. So pagka napakintab ko na, tsaka ko lang nga lalagyan ng super glue. So malalaman natin kung gaano kalalim yung tama. Yung although yung iba naman nililiha muna maigi, tatanggalin yan. So may mga variant, ay, may mga variant tuloy. May mga ano ko, may mga liha ako diyan na gagamitin para dito talaga. Mayroong one eighty grid, at uh, one eighty grid, one five, one thousand, one twenty. So ano yun, sunod-sunod yun. Papakita ko na lang sa ano, sa sa susunod na ano ko, susunod kong video. Uh, pasensya na sa lahat at ngayon lang ako nakapag-video dahil una, may trabaho na tayo kasi ngayon. So nagtatrabaho na tayo sa sa secret. <laughs> Hindi ko pa alam kung saan ako nagtatrabaho eh, kasi baka puntahan nyo ako, joke. <laughs> So yun nga, um, yun. Nagawa ko ng paraan. Pasensya na rin, hindi ko na rin napakita paano ko na pinturahan to. So specific lang naman eh. So ang ginawa lang is niliha lang ng ano, niliha lang ng one thousand yan. Niliha ko lang ng one thousand yan hanggang sa mapakinis. Pagkatapos ko maliha ng one thousand, ginamitan ko na nito. So dalawang pintura ang ginamit ko. Ako may lalagay. So dalawang pintura yung ginamit ko. Dalawang pintura lang. Hindi na ako gumamit ng primer or yung et cetera, et cetera. <laughs> Ah, kasi ito, tinawag ko lang na budget meal paints. So, itong Bosny na dark blue, ah, itong Bosny na dark blue ay worth nineteen ninety-five pesos. Plus shipping fee. Ah, so, libre siya, libre yung shipping fee. Ah, may voucher ako noon sa, sa Shopee. Tapos, ito naman si Samurai na, yan, ito lang, wait, yan. Yan, flat clear. Yan, one twenty-eight A flat clear. So, yun nga. Ito naman, nagwo-worth ng one ninety-four. So, plus na rin yung free shipping fee kasi may voucher din tayo. Sa ano naman to, sa Lazada ko naman nabili. So, itong dalawa lang na combination ang ginawa ko. At ang naging resulta, yung nakita nyo naman kanina, yun nga, ano, pinakamaganda dun. So, yang, yang combination na yan, nito, yan. Yan lang naman pinagamitan ko. Combination na itong dalawang to, ito. So, itong pintura na to, wala po siyang primer. So, bakit ko hindi na inanuhan ng primer? Kasi po, si-, ano, yung dating kulay niya, Yung dating kulay niya kasi, pinatungan ko na lang. Ang ginawa ko, niliha ko, nilihaan ko lang po siya ng one thousand. So, ito yung dating kulay niya sa harapan. Nilihaan ko lang po siya ng one thousand yung sa unahan. So, after ko po nilihaan ng one thousand, makinis na makinis, yun. Kasi maraming nangyari dito eh. Kaya nirepair ko pa to. Nakita niyo sa ibang video. Nirepair ko tong isang to, nilagyan ko ng ano, kaya nagawan ko ng paraan. Yan. Although hindi perfect, pero okay na para sa akin, okay na rin. Sa malayo hindi masyado pansin, pero pag tiningnan niyo maigi, ma yan, yan siya. Ayan. Ito, pipinturahan ko rin siya ng ano, ng flat clear. Sa ngayon hindi muna kasi kahapon R D ko nag-ano, nagkaroon ng konting ah, tawag to. Dami kong ginawa kahapon din. Uh, hinatid ko si baby sa Taytay. So, tapos pagdating dito, minadali ko, minadali ko ang pagpintura. Although maaraw naman, maganda yung naging kinalabasan niya. Ayan. Tapos inayos ko naman to si Rango. Yan, pasensya na sa lugar at medyo magulo. Hindi marunong ako maglinis. Yan, inayos ko yung kanya signal light. Hindi ko nga lang na-videoan kasi yun nga, maraming... Ay, nako. Yun na lang. So, dyan magtatapos ang video ko ngayon sa araw na to. At yun nga, na-miss ko rin yung pagbablog ulit. Um, matagal din yun, hindi na nakapag-video. Eh, gawa nga ng may bagong trabaho. Ganun talaga, no, pagka nagkaroon ka pala ng, ng trabaho, minsan na ano ka rin. Kumbaga, hindi mo rin magawa yung gusto mong magawa. Kasi yun nga, trabaho din. Pero okay rin na may trabaho kasi nagagastosan mo kahit paano yung motor mo kahit konti. Tapos, which is, speaking, yung isa nating motor, si Camila. <laughs> Yan, skeleton, skeleton form na siya. Yung makina, kung hinahanap nyo, nasa loob. Eh, medyo magulo kaya hindi ko mapakita. Kaya, tapos na ang ating video ngayon. This is MotoRang. Peace.